Alright, so ganito po kami mag-store ng itlog. So daily, kumukuha kami sa mga nest box. Tapos since meron kaming dark mahogany, black australorp at saka yung regular na Rhode Island, sinusulatan namin yung mga itlog para may palatandaan kami kung alin yung dark mahogany, kung alin yung BA at kung alin yung regular na Rhode Island. So after nyan, ibabalot natin yan sa papel or tissue. So prefer namin yung tissue kasi madali siyang ibalot. Tsaka yung pwesto ng itlog dapat pag nag-store tayo, nakaganyan, nasa ilalim yung patusok. Ganyan. Yan. Kung mapapansin nyo, lahat ng patusok sa ilalim. Yun yung proper way ng pag-i-store ng itlog. Yan, babalutin lang. Tapos yan, pag nabalot na lahat, ilalagay lang sa ref, sa chiller lang, doon lang sa baba, hindi sa freezer. I-store lang siya doon sa ref ng maximum ng 15 days. Pero yung ginagawa namin, ini-store lang namin sa ref ng 10 days kasi every 10 days nagsasalang kami sa incubator. Halimbawa naman, maglalabas tayo ng itlog na sa ref. For example, ika 10 days na. So, 6 a.m. pa lang ng umaga, inilalabas na siya sa ref. Tapos, tatanggalin lang yung balot niya. Tatanggalin lang yung mga papel or yung tissue. Tapos, ilalagay lang ulit sa tray. Tapos, hayaan lang siya ma-air dry. Huwag pupunasan ng basahan. Tapos, sa gabi na siya isasalang sa incubator. So, yun lang yung way ng aming mula sa pagpipik ng itlog, pag-store, pagbabalot ng tissue, at saka hanggang sa kunin sa ref hanggang isalang sa incubator. So, yun lang guys.